Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang araw ng Sabado sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Ngayon ay August 30, araw ng Sabado. Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong pamilya. Walang masyadong alalahanin sa kalusugan ng mga mahal mo sa buhay. Sa umagang ito ay mapapaalalahanan tayo patungkol sa plano ng ating Panginoon na ito ay pinanghahawakan ng iba nating kapwa. Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat muli sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa umagang ito, dudulog kami sa inyong salita sa marami pong kapamaraanan. Tulad po ng aming kahilingan, pagkalooban mo kami ng kaalaman at karunungan upang ang inyong salita, ito po ay aming maisapamuhay. At ngayon pa lamang, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ni Jeremias in the book of Jeremiah. Pag-aaralan natin ang Kabanata 29, mga talata 10 hanggang talata 14. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata 11, at tulad ng nabanggit ko kanina, ang talatang ito ay pinanghahawakan ng iba nating kapwa. Titignan natin kung papaano ito nagiging angkop maging sa ating pangkasalukuyan. Jeremiah chapter 29, ganito ang ating mababasa sa talata 11. Alam ko kung paano ko tutuparin ang mga plano ko para sa kabutihan ninyo.
at hindi sa kasamaan ninyo. Alam naman natin ito, no? Jeremiah 29 verse 11, I know the plans I have for you. Sabi ng Panginoon, no, sa New American Standard Version, plans for welfare and not for calamity. Ito ba ay paano ba nagiging angkop ang talatang ito sa ating buhay bilang mga mananampalataya na kailangan makita natin yung buong konteksto? Alam mo kaibigan, ang buong konteksto ng Kabanata 29 sa aklat ni Jeremias o in the book of Jeremiah, ito ay mensahe para sa mga maituturing na exiles, no? Message to exiles, sapagkat ang bansang Huda nung kanilang kapanahunan, they were under Nebuchadnezzar, no? They were exiled, ika nga, no? At ang kanilang mananakop ay ang bansang Babylon under King Nebuchadnezzar noong kanilang kapanahunan. At ang propeta nga rito ay si Jeremiah. Alam mo kaibigan, itong nabanggit ko kanina, no? Pinanghahawakan ito ng ating kapwa maging sa ating kapanahunan. Kahit na siguro yung hindi pa nakakakilala kay Kristo, eh ito ang pinanghahawakan nila. Hindi nila masyado sigurong nauunawaan ang konteksto nitong talatang ito. Maging yung mga mananampalataya at papaano ito nagiging angkop sa atin. Kasi ang konteksto kinakailangan malaman natin para makikita natin kung papaano rin ito nagiging angkop sa atin. Ang katanungan dito ay, no, one of the most quoted verses by the believer. Yan. Does this apply really to Christians kung ito man ay applicable sa paanong paraan? Alam mo kaibigan, ang konteksto nito, nabanggit ko nga po, no, exile ang bansang Babylon. Sa madaling salita, sila ay mga deportees. Yun yung ano eh, no? Kumbaga sa Tagalog ng exile, mga itinapon. Ayan. At pagka ikaw ay itinapon, definitely you are out from your own country. Absence from one's own country or home. Kasi you would be exiled. At dito nga, no, ika nga, sabi nga nila, banished. Yan. From your own home or from your own country, you are exiled to another. Kasi ang bansang Huda noon, they were actually, kumbaga sa ano, captives under Nebuchadnezzar. At etong talatang ito ay binanggit ng Panginoong Diyos kay Jeremiah para Ipaalam na tutuparin ng Diyos ang kanyang pangako sa kanyang mga pinili. At alam mo kaibigan, nabanggit ko nga po kanina, no? Ano ang magiging kaugnayan nito sa isang mananampalataya? Alam mo kasi, nung kanilang kapanahunan, isa sa mga bungang pangyayari na ginagawa ng Panginoon sa kanyang bayan na hindi nakikinig sa kanya, na hindi tumatalima sa kanya, ay they become exiles. They become captives of nations, powerful nations during their time. At itong kapanahonan na ito ay kapanahonan ni Haring Nebuchadnezzar ng Babylon, na kinuha niya yung bansang sinakop niya, ang bansang Judah o bansang ang Jerusalem. At sabi nga sa salaysay, pag pinag-aralan natin ito, dinala niya ang kanyang mga deportees doon sa kanilang bayan. Kung ang isang mananampalataya ay itinuring na itinapon, ayan. Kasi dito kasi, pinili kaagad ng Diyos ang kanyang bayan. Sa isang hindi pa nakakakilala kay Kristo bilang tagapagligtas at Panginoon, wala pa siyang talagang relasyon sa Panginoon, ay hindi ito angkop. Kasi may mga kapwa tayo na ganyan, ano, nagko-quote sila itong passage na to, no? Jeremiah 29 verse 11. Marami tayong mga kakilala na halimbawa, mga kamag-anak natin, mga kaibigan natin na wala namang tunay na pagkakilala sa ating Panginoon. Ito ang kino-quote nila na sa kanilang pananaw, it applies to them. Pero pagka pinag-aralan mo yung konteksto, yung application nito ay sa bansang Huda during their time, pinili ng Diyos. At ang pangako ng Diyos ay sabi nga, no, para sa kabutihan ng kanyang mga pinili. Ngunit sa kanilang sitwasyon at that time, nakararanas sila ng bungang pangyayari. The reason why they were exiles. At sabi ng Panginoon, pagka kayo ay manunumbalik, magbabago kayo ng saloobin sa akin, tutuparin ko ang aking pangako. At ang pangako nga ng Panginoon, ay sabi niya, no, tutuparin ko ang aking mga plano para sa kabutihan ninyo. Kaya nga lamang, pinipili ng bayang Huda at even during the time of Isaiah, you know, yung bansang Israel, ang labagin ang mga nais ng Diyos. The reason why, nagkakaroon ng bungang pangyayari ang kanilang kasalanan. At ito ay pinahintulot ng Panginoon. At batay naman sa kondisyon ng Panginoon na kung kayo ay magbabalik loob sa akin, tutuparin ko ang kasaganahan, ika nga, no, ang kabutihan para sa inyo at hindi ang kasamaan ninyo. At alam naman natin yan, kaibigan.
Sa ating buhay, ang ginagawa ng Diyos ay para sa ating kabutihan. Tayo mismo, pag nilabag natin ang salita ng Diyos, nakararanas tayo ng bungang pangyayari. Ngunit kung tayo ay manunumbalik, makararanas tayo ng kapahingahan. At tignan natin kung paano ito nagiging angkop sa atin ngayon bilang tayo ay bahagi ng sambahayan, bilang mga mananampalataya. Ito ay pwede rin naman nating i-claim, no? Sa aspeto na tayo rin ay nagkukulang. Nagkakasala tayo sa Panginoon at ganyan din ang panawagan ng Panginoon na kung hindi tayo manunumbalik, makararanas tayo ng bungang pangyayari. Ngunit kung tayo ay magpapatuloy sa ating pakikiisa sa ating Panginoon, hindi malayo makararanas tayo ng napakaraming pagpapala. Alam mo kaibigan, ang pakikiisa sa Panginoon at ika nga ay ang ating pananatili ng ating katapatan sa Kanya. Mananangan tayo sa Kanyang salita, ginagawa natin ang Kanyang nais. Ulitin ko po yung sinabi ko kanina, hindi malayo ang pagpapala. At nabanggit ko rin po kanina na para sa ating kabutihan ang mga ninanais ng Diyos. Unang-una, bilang mga mananampalataya, tayo ay kinakailangang magsisi. We need to seek God wholeheartedly. Yung lalapit tayo sa Diyos bilang mga mananampalataya. Kung nagkakasala ka, tutuparin ng Diyos ang kanyang mga plano para sa atin. Kabutihan, if we continue to hold on to God. Ngunit kinakailangan magpakita rin tayo ng tunay na pagsisisi. At babanggitin ko po ulitin ko po ang yung mga pagpapala, hindi po yan malayo kung tayo lamang ay dudulog sa ating Panginoon. Alam mo kaibigan, maraming pangako ang Diyos para sa kanyang mga pinili. During their time, ang konteksto ng Huda, pinili ng Diyos ang Israel, the chosen nation, but parati silang nagkapapakita ng katigasan ng kanilang saloobin. The reason why, nakararanas sila ng bungang pangyayari at panunumbalik rin ang ninanais ng Diyos para sa kanila. In the same manner, bilang mga mananampalataya, tayo, may relasyon tayo sa ating Panginoon. We were also chosen. Makararanas tayo ng kapahingahan kung tayo lamang ay tatalima at magbabalik loob sa ating Panginoon. Maraming pangako ng pagpapala at patuloy na pagpapala ang mararanasan natin kung tayo ay mananangan, kung tayo ay susunod sa ating Panginoon. Kaya nga lamang ang kondisyon ng Panginoon ay ang pagtalima. Alam mo kaibigan, intensyon ng Panginoong Diyos na tayo ay kanyang pagpalain. Bigyan niya tayo ng pag-asa even sa ating pangkasalukuyan.
at maging sa panghinaharap. Ngunit ito kinakailangan we continue to abide sa ating Panginoon. Totoo, bilang mga mananampalataya, meron tayong mga eternal blessings, hindi ba? Yaan ang isang kasiguruhan kung tunay nga na tinanggap natin si Kristo sa ating buhay, meron tayong eternal blessings. But siyempre, mas nanaisin din natin na makaranas ng ika nga ay ng mga present blessings. At ito ay batay lamang sa ating pagtalima sa ating Panginoon. We need to walk with God para tayo ay manatili sa mga pagpapalang inilaan niya para sa atin. Kung hindi, hindi tayo makakaranas ng mga pagpapala. Bakit? Sapagkat tayo mismo ang pumuputol sa ating pakikiisa sa ating Panginoon. Yes, meron tayong relasyon bilang bahagi ng sambahayan ng mga mananampalataya. Ngunit pag pinili natin ang kasalanan, tayo mismo ang pumuputol sa ating pakikiisa o sa ating fellowship with the Lord. Kaibigan, dito, ganito ang nais ng Diyos sa kanyang bayang Huda na pinili, consistency. Manumbalik kayo sa akin, manangan kayo sa akin, and in like manner bilang mga mananampalataya. Consistency rin ang hinahanap ng Panginoon sa atin. Ang tayo ay lumakad na nagpapakita ng kabanalan sa ating buhay. At ito ay isang kapamaraanan upang tayo ay pagpalain ng Panginoon. Kaibigan, isa sa mga maituturing nating encouragement dito lamang sa Jeremiah 29 verse 11 ay ang layo ng Diyos na tayo ay pagpalain. Huwag nating kalilimutan yan. Para sa ating kabutihan ang ninanais ng Diyos. At kung gusto mong maranasan ang ganyang uri ng pagpapala, manatili tayo sa ating Panginoon. Kinakailangan tumalima tayo sa kanyang mga ninanais, sumunod tayo sa kanyang mga panuntunan upang tayo ay makaranas ng pagpapala. At kaibigan, kung halimbawa naman ay patuloy ka na namumuhay sa kasalanan at hindi mo binibigyang pagpapahalaga ang ginawa ng Diyos sa iyo o ang iyong relasyon sa Panginoon, bukas rin ang paanyaya ng Panginoong Diyos upang ikaw ay manumbalik. Kaibigan, tandaan natin, anuman ang ating gawin bilang mga mananampalataya, dapat ang pagtuunan natin ng pansin ay pagkalooban natin ng kaluguran ang ating Panginoon. At madalas ko pong sinasabi, ang pagtalima, daan ng maraming pagpapala. Sabi nga ni Jeremiah sa bansang Huda, alam ko kung paano ko tutuparin ang mga plano ko para sa kabutihan ninyo at hindi sa kasamaan ninyo.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng FEBC.
Umaga po sa bawat isa sa atin. Ako po si Pastor Viel Samaniego. Samahan niyo po ako sa ating sama-samang panalangin para po sa FEBC. Tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, sa umagang ito kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa iyong kabutihan sa buhay po ng bawat isa at lalo na po sa buhay at ministeryo ng FEBC. Panginoon, salamat po sa mga ministeryong ito at sa misyon na maipahayag ang mabuting balita ng kaligtasan sa pamamagitan po ng radyo. Salamat po sa mga programa ng FEBC na siyang tumutulong na ang bawat isa ay mapakinggan ang plano mo ng kaligtasan para po sa sangkatauhan. Patuloy mong gabayan, Panginoon, ang mga tagapanguna, bigyan mo sila ng karunungan, gabay, O Diyos, ang mga direktor at mga staff, Panginoon, na ikaw ang siyang manguna sa kalapong mga desisyon para po sa ikagaganda ng mga programa at lalong maunawaan ang nais mo para po sa mga tagapakinig. Dalangin po namin, Panginoon, na patuloy mong buksan ang mga pintuan, O Diyos, sa mga oportunidad para po sa mas mapalawig ang ministeryo ng FEBC. Lalo na rin, Panginoon, ang mga pangailangan nila pinansyal, mas palawigin mo pa, Panginoon, ang maraming partners at ang maraming mga taga-suporta, Panginoon, para po matugunan at mabigyan ng probisyon ang iba't ibang programa ng FEBC. Panginoon, tulungan mo ang bawat isa on how they can find that support and resources para po, O Diyos, ay mas lalong mapaigting ang ministeryo ng programa, Panginoon. Dalangin din namin, O Diyos, ang mga tagapakinig. Bigyan mo sila, Panginoon, ng puso na handa at pusong bukas na tanggapin ang mga pahayag ng mabuting balita ng kaligtasan. Dalangin namin, Panginoon, patuloy mong gamitin ang mga programang ito upang mabago ang kanilang mga buhay, ang kapangyarihan ng banal na salita, ang kapangyarihan ng banal na espiritu na siyang humipo sa puso at buhay ng bawat tagapakinig. Dalangin namin, Panginoon, na sa bawat isa naghahangad ng kanila pong healing, comfort, pag-asa, kapayapaan, Panginoon. Gamitin mo ang mga programa ng FEBC, Panginoon, at magkaroon ng malalim na impact, Panginoon, sa bawat individual, sa bawat pamilya, komunidad, at talaga makita ang bawat isa Sa positibong pagbabago, makita ang buhay ng bawat isa na siyang patuloy na lumalago at patuloy na sumusunod sa nais mo para po sa buhay po ng bawat isa, sa kalooban at mga plano mo ayon sa nais at layunin mo sa kanila pong mga buhay. Panginoon, maraming salamat sa lahat po ng iyo pong pagtugon sa pangailangan ng FEBC at sa mga buhay na patuloy mong binabago sa pamamagitan ng iba't ibang programa ng FEBC. Lord, we continue to commit the ministry of FEBC. At sa iyo po mga kamay, Panginoon, ay we are praying for your continued blessing and guidance na iyo pong patuloy igawad sa Far East Broadcasting Company. And with faith and God's power and hope, Lord, we commit everything to you because we know, O Lord, that you have a perfect plan and a perfect hand, Lord, na patuloy gagabay sa kanila. Lord, gaya po ng sinabi ninyo sa inyong salita, huwag tayo mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos upang makamtan natin ang habag at kalinga sa panahon ng ating pangailangan. Nawa o Diyos, patuloy mong pagpalain ang bawat isa at ang gawain na ito at ang mga programa ng FEBC. Salamat po, Panginoon, ito pong aming dalangin sa pangalan ni Jesus na aming Diyos, Panginoon at tagapagligtas. Amen at Amen.
Tayo po ay dudulog sa pananalangin. I would be praying a general prayer para po sa ating mga tagapakinig. At dudulog po tayo sa Panginoon. Kaibigan, kung may nais kang dulog sa Panginoon, yan man ay personal prayer mo, samahan mo ko sa pananalangin. Ama namin sa langit, sa mga pagkakataong ito'y idinudulog ko sa inyo ang aking mga kapatid sa pananampalataya na nakikinig sa programa ng Hardin ng Panalangin. I pray, Lord, that you would bless them sa lahat ng larangan ng kanilang buhay. Pagkalooban mo sila ng maayos na kalusugan at higit sa lahat, Panginoong Diyos, paglago sa kanilang pananampalataya. Akin rin pong ninanais na kung tutugunin mo at ayon sa inyong kalooban, ay magkakaroon po ng katuparan ang kanila pong mga kahilingan. Ngunit sa mga sandaling ito, nag-aalay na kami ng pasasalamat sapagkat anuman ang aming pangangailangang ihaing sa inyo, alam po namin mas maganda ang gagawin mo higit sa mga bagay na idinudulog namin sa inyo. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tuwing Sabado at Linggo po, ako po ang inyong maituturing na host. At ako po ay nag-aanyaya maging doon sa mga weekdays. Iba-iba po ang mga kapatid natin sa pananampalataya, mga kapwa ko, pastor na nangangaral ng salita ng Diyos, na kapupulutan rin nyo ng mga aral. Ako po ay nag-aanyaya sa programang Hardin ng Panalangin. Samahan niyo po kami. Ngunit ito po rin ang aking paalala. Tandaan niyo, huwag niyong kalilimutan, simulan niyo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri niyo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave De Guzman.
At ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.